Hindi ko na napakita sa video paglagay ng lamas, at saka bombay, at saka may inano akong sili, dalawang sili. Pero lalagyan ko pa ito mamaya. Inano ko muna ang hotdog, lulutuin ko muna. Ang hirap mag-video <laughs> mag-isa, diba? Lagyan natin konting patis. Ayan. Ayan. Ayan ko na ng panimpla. Ayan. Konting magic. So, gulay. Lagay na lang natin. Isahan na lang. Ayan. Isahan na lang guys. Konting mikos-mikos. Lalagyan na po natin ng sabaw. Maya't maya. Ayan. Nahulog. Ayan. Mikos-mikos lang. Lagyan natin ng konting tubig guys. Ayan. Lagyan natin ng konting ketchup. Lagyan natin ng konting ketchup. Ayan. Tapos mikos-mikos natin. Natin. Ayan. Pakuluin. Ayan, lagyan natin ng sili. Ayan. Ayan na guys. Ayan. Kumukulo-kulo na. Malapit na itong maluto. Konting kimbutan na to. Pero lalagyan ko pa to ng ah, okay na lang to. Siguro, ayoko ng mga dahon. Asin. Konti lang. Kasi may patis na siya. So, konting asin lang. Paluto na to siya guys. Ayan na. Paluto na siya. Hirap against the light. So, against the light. Lagyan natin ng konting Maggi. Palas lapot guys. Ayan. Cornstarch. Konting cornstarch. Paluto na siya. Mabilis lang maluto. Ayan. Yummy na to. Diba? Ayan, mabilis lang oh. Mabilis lang maluto. Ayan. Ayan, luto na guys. Luto na talaga. Ayan, luto na. Ayan.